ang pagtutuli ay tanda ng kasunduan. Ikalabimpitong Kabanata Nang siyam syem na na taong gulang si Abram, nagpakita sa kanya ang Panginoon at sinabi, Ako ang Diyos na makapangyarihan. Palagi kang maging matapat sa akin at mamuhay ng matuwi. Tutuparin ko ang kasunduan ko sa iyo. Pararamihin ko ang mga lahi mo. Nang marinig ito ni Abram, Nagpatira pa siya bilang paggalang sa Diyos. Sinabi ng Diyos sa kanya, Saganang akin, ito ang kasunduan ko sa iyo. Magiging ama ka ng maraming bansa. Mula ngayon, hindi na Abram ang itatawag sa iyo, kundi Abraham, dahil gagawin kitang ama ng maraming bansa. Pararamihin ko ang mga lahi mo at magtatayo sila ng mga bansa at ang iba sa kanila ay magiging hari. Tutuparin ko ang kasunduan ko sa iyo at sa mga lahi mo sa susunod mo pang mga henerasyon na patuloy akong magiging Diyos ninyo. Ang kasunduan ito ay magpapatuloy magpakailanman. Mga dayuhan lamang kayo ngayon sa lupain ng kanaan. Pero ibibigay ko ang buong lupain ito sa iyo at sa mga lahi mo. Magiging inyo na ito magpakailanman. At patuloy akong magiging Diyos ninyo. Sinabi pa niya kay Abraham, "Ingatan mo ang kasunduan nating ito, at ganoon din ang dapat gawin ng mga lahi mo sa susunod pang mga henerasyon. At tungkol sa kasunduan ito, dapat ninyong tuliin ang lahat ng lalaki. Ito ang magiging palatandaan ng kasunduan ko sa inyo, mula ngayon hanggang sa susunod pang mga henerasyon." Ang lahat ng lalaking ipapanganak ay dapat tuliin pagsapit ng ikawalong araw mula ng isilang ito. Tuliin din ninyo ang mga aliping lalaki na isinilang sa tahanan ninyo at pati ang mga aliping binili ninyo sa mga taga-ibang lugar. Ito ang palatandaan sa katawan ninyo na magpapatunay na ang kasunduan ko sa inyo ay magpapatuloy hanggang wakas. Ang sinumang lalaki sa inyo na tumangging magpatuli ay huwag ninyong ituring na kababayan dahil binaliwala niya ang kasunduan ko. Sinabi pa ng Diyos kay Abraham, Tungkol naman sa asawa mong si Saray, hindi mo na siya tatawaging Saray, kundi mula ngayon ay Sara na ang itatawag mo sa kanya. Pagpapalain ko siya at bibigyan kita ng anak sa pamamagitan niya magiging ina siya ng maraming bansa, at ang iba niyang mga lahi ay magiging hari. Nang marinig ito ni Abraham, nagpatira pa siya bilang paggalang sa Diyos, pero tumawa siya sa kanyang narinig. Sinabi niya sa kanyang sarili, Magkakaanak pa ba ako na nasa isang daang taong gulang na? At si Sarah, Mabubuntis pa kaya siya na nasa siyam na taong gulang na? Sinabi niya sa Diyos, Kung ganoon po ang mangyayari, Naway pagpalain niyo rin po ang anak kong si Ismael. Sumagot ang Diyos. Ang totoo ay ito. Ang asawa mong si Sara ay manganganak ng lalaki at papangalanan mo siyang Isaak. Sa kanya ko ipagpapatuloy ang kasunduan ko sa iyo at magpapatuloy ang kasunduan ito sa mga lahi niya magpakailanman. Tungkol naman kay Ismael, narinig ko ang kahilingan mo para sa kanya. Pagpapalain ko siya at bibigyan ng maraming lahi. Magiging ama siya ng labindalawang pinuno at ang mga lahi niya ay magiging mga tanyag na tao. Kaya lang, ang kasunduan ko sa iyo ay tutuparin ko lang kay Isaak at sa mga lahi niya. Ipapanganak ni Sarah si Isaak sa ganito ring panahon sa susunod na taon. Umalis ang Diyos pagkatapos niyang sabihin kay Abraham ang mga ito. Sa mismong araw na iyon, tinupad ni Abraham ang iniutos sa kanya ng Diyos. Tinuli niya ang anak niyang si Ismael at ang lahat ng lalaki sa kanyang sambahayan, ang mga aliping isinilang sa tahanan niya at ang mga aliping binili niya. Si Abraham ay siyemnaputsyam na taong gulang nang tuliin siya. At si Ismael naman ay labintatlong taong gulang na. Sa mismong araw na iyon na nagutos ang Diyos na ang lahat ng lalaki ay dapat tuliin, nagpatuli si Abraham at si Ismael, pati ang lahat ng alipin ni Abraham na isinilang sa sambahayan niya at ang mga alipin na binili niya sa mga taga-ibang lugar.